Hello guys, good morning. Guys, ang lakas ng hangin guys, oh, sa labas. Tignan mo yung malunggay ko guys, oh. Yan. Kawawa naman yung mga halaman ko. Oh. Tignan mo. Sa sobrang lakas ng hangin. Parang natutumba na. Yan guys, oh. Uulan pa raw ngayon mamaya. Yan. Wala nga pasok alaga kong babae. Guys, sobrang lakas ng hangin sa labas. Yan guys, oh. Tignan mo, sobrang haba ng malunggay ko. Hindi ko alam may bagyo ba. Ayan siya guys. Hello guys, good morning. Dito ako sa aking garden guys. Update sa aking ano guys, oh. Sa aking malunggay, ba't kaya nagyelo to? Nagyelo yung mga dahon niya pagkatapos ng bagyo. Tignan mo, oh. Hindi na siya nag-straight. Yan siya guys, oh. Kawawa yung mga malunggay ko, nag-ano na, parang nabali. Ilang araw ba naman, ano, sige, ano, hangin. Tingnan mo yun guys, parang nababali na. Alam niyo ba kung anong halaman to guys? O may bunga na, oh. Kinakain nila to guys. Yan, yan oh. May ano na, may bunga na. Ayan, tingnan mo, ayan. Yan yung mga kamatis ko, hinarbis ko na. Ayan. Tatlo na naman yung hinarbis ko rito. Hindi ko lang nabidyohan kasi nandyan amo kong lalaki. Okay. Tignan mo pati mga ano, pati yung ampalaya ko nasira na. Tignan mo yung bunga niya yellow, oh. Inuuod ata to.
Yan, update sa aking halaman. Bell pepper ito, hindi siya lumalaki. Pinapatubo ko bell pepper. Yan ang mga ampalaya ko, guys. Bakit kaya ito nagkanda yellow? Nagkanda yellow ang bunga niya, oh. Yan. Buti naman medyo mainit. Ma- mainit-init na. Tingnan mo nga yan. Gumapang na sa taas.